Pag-aaralan, ang sabi dito ay mahalaga ka sa Diyos. Naniniwala po ba tayo na tayo ay napakahalaga sa Panginoon? Pag sinabing mahalaga ka sa Diyos, anumang sitwasyon, anumang kalalagayan mo, ano man ang iyong dinaranas sa buhay mo ngayon, ang mahalaga ay mahalaga ka sa Diyos. Eh bakit ganun? Kung mahalaga ako sa Panginoon, bakit lagi may problema? Eh buhay ka pa eh. <laughs> Yung taong mga normal ang pag-iisip, hindi po nawawala ng problema yan. At kapag ikaw ay wala ng problema, aba, ay baka yung kasama mo na sa bahay ang namumroblema sa iyo. Diba? Ya ibig sabihin, kaya ka may problema, ay nasa normal na pag-iisip ka. At ang problema, hindi po porke ikay naglilingkod sa Diyos, hindi ka na magkakaproblema. Sapagkat ang paglilingkod sa Panginoon, ano po? Ang sabi nga sa Biblia, ang daang patungong kapahamakan ay malawak. Ngunit sa kaligtasan ay napakakipot po. Kaya hindi pwede pasuray-suray ka papasok sa kaligtasan. <laughs> Hindi pwede. Hanggat maaari, gumapang ka. Dahil napakakipot nga po ng daan patungong kaligtasan. Ibig sabihin, talagang magsasakripisyo ka. Kapag ikaw ay naglilingkod na sa Panginoon, ikaw ay anak ng Diyos, hindi po ibig sabihin wala ka ng problema. Ibig sabihin, hanggat nabubuhay ka sa mundong ito, ikaw po ay hindi makakaiwas sa problema. Dahil kakambal po natin bilang mga tao at bilang mga anak ng Diyos ang problema. Bakit mahalaga ka sa Panginoon? Yan po ang isang katanungan na kahit ano pong sitwasyon ng iyong buhay, ng ating buhay, ay isa lamang po ang sinasabi ng Panginoon, ng Biblia, tayo ay mahalaga sa Diyos. Bakit? Ang sabi sa aklat ng Genesis 1:27, ang sabi ay ganito, nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang, ano po, na lalaki at isang babae. So kaya po pala ikaw at ako ay napakahalaga sa Panginoon dahil nilalang ka ng Diyos. Pag sinabing nilalang ka ng Diyos, nilikha ka ng Diyos, kaya ikaw ay napakahalaga sa Panginoon.
Eh bakit ang sitwasyon ko ngayon, Pastor, eh bakit ako'y punong-puno ng problema? Eh bakit sasabihin mo, Pastor, ako'y mahalaga sa Panginoon? Bakit ako'y walang pera? Ano po? Bakit yung mga kailangan ko ay wala sa akin? Ay, hindi na po kasalanan ng Panginoon yun kung wala ka. <laughs> Diba? Hindi na kasalanan ng Diyos yun kung punong-puno ka ng problema. Ang dapat mong gawin ay kung papaano magtagumpay sa problema. Hindi naman magbibigay ang Diyos ng problema mo eh. Ikaw ang gumagawa, tayo ang gumagawa ng problema natin. Diba? Alam ng pagod maghapon, maliligo ka. O sino ang gumagawa ng problema kapag ikinapasma? Ano po? Alam na may sakit ka sa bato, kain ka pa ng kain ng maalat. O sino gumagawa ng problema? Alam na mahina ang panunaw, ang takaw pa kumain. Oh, diba? O sino po ang gumagawa ng problema? Lagi po nating pakatatandaan na bilang mga anak ng Diyos, ano po? Hindi po ang Diyos ang nagbibigay sa iyo ng problema. Kalimitan po ay tayo na ang gumagawa ng ating problema. Kaya pag alam natin mali, eh huwag natin gawin kung ayaw natin ng problema. Ano po? Alanganin naman nag-iingat ka, hindi ka iingatan ng Diyos. Kung mag-iingat ka, iingatan ka ng Panginoon. At kung hindi ka mag-iingat, ay bahala ka po sa buhay mo. Di ba? Alanganin namang iniingatan ka ng Panginoon, ayaw mo namang mag-ingat. Kung gusto mong ingatan ka ng Diyos, mag-ingat ka sa iyong sarili. Sapagkat ang Diyos ay nagpapala sa mga taong may takot sa Kanya. Sapagkat ang isang taong may takot sa Diyos, iyaan po ay nag-iingat sa kanyang sarili. So kaya pala ikaw ay napakahalaga sa Panginoon. Nilikha ka daw po ng Diyos. He was formed in God's image. So ang tao daw po ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang larawan. Ibig sabihin pala, ang dami mukha ng Diyos. O, tignan niyo po mga katabi niyo, may bilugan, may tulisan ang mga mukha. Ano po? Buti na nga, walang kwatro kantos eh. Bilugan at tulisan lang ang mga mukha ng tao dito eh. Ano po? Ibig sabihin, maraming mukha ang Diyos. Ibig sabihin, nilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang katalinuhan. Ayon sa kanyang larawan. Kaya kapag anak ka ng Diyos, magiging ka talagang matalino. Maniwala po kayo sa akin, kapag ang isang tao ay nakakilala sa Panginoon at naging anak po siya ng Diyos, yan po ay magiging kawangis ng Diyos.
Alanganin ng mga anak ka ng Diyos, eh, diyan ka papasigaw-sigaw hating gabi dahil sa kalasingan. Na po, alanganin ng mga anak ka ng Diyos, eh, diyan ka nakabisaklat sa letra ng B, letra ng I, letra ng N, letra ng G, letra ng O. Ano po? Hindi niyo po ba alam yon? Ba, wala ba sa inyong ganun dito? Ay, talagang mga Kristyano nga. <laughs> Ano po? Hindi, dating galing po doon. Opo, ay napakahilig ko po din dati. Di ba? Magkano lang isang card dati? 25. Naging salapi, naging piso. Ewan ko lang ngayon. Hindi na ako nagbibingo ngayon eh. <laughs> Ano po? Nung kabataan ko, mahilig ako dyan. Siyempre, kapag anak ka ng Diyos, binibigyan ka ng Diyos ng katalinuhan. Kaya yung mga bagay na mali, hindi mo na ginagawa. Bakit? Dahil ikaw ay nagkakaroon ng God's image. Ibig sabihin, yung larawan ng Diyos ay nakikita na sa iyo. At nagkakaroon ka ng katalinuhan. Ibig sabihin, nagkakaroon ka po ng abilidad. Kaya ang mga anak ng Diyos, ano po? Kapag iyan ay totoong naglilingkod sa Diyos, binibigyan po ng Diyos yan ng abilidad para kumita ng pera. Di ba? Eh, pero kung kahit anak ka ng Diyos, itatamad-tamad ka naman, ang sabi sa Biblia, huwag pakainin ang taong tamad. Kaya kung gusto mo ikay pagpalain ng Diyos, ano po, kailangan mo maging masipag bilang anak ng Diyos. Di ba? At kapag ikaw naman ay nagsisipag bilang anak ng Diyos, ay bibigyan ka ng Diyos ng abilidad. Ibig sabihin, bibigyan ka ng Diyos ng supermind. May supermind. Yung isip, talino, kakayahan na wala sa iba. Di ba? Ganun kapag naglilingkod sa Panginoon, magtataka sa iyo mga tao, bakit kaya ganito na yan tao yan? Bakit kaya ang sipag-sipag na niyan magtanim ng kamote? Samantalang nung siya ay wala pa sa Panginoon, naalala ko nung hindi pa born na ganyan, hindi mo mapagtanim sa bundok yan, walang ginawa yan kundi ang tumambay sa umaga hanggang maghapon, tapos sakit pa na ulo ng magulang kasi matakaw kumain, hindi naman nagtatrabaho. Umaga, tanghali hanggang hapon, umuusok ang usok sa sigarilyo, walang ginawa kundi ang mag-inom, magsugal. Pero nung ma-born again, ba, eh nag-iba ang takbo ng buhay. Bakit? Dahil nga po, binibigyan ka ng Diyos ng kakaibang isipan. Time is gold. Tandaan po natin, ang oras ay mahalaga.
Para po yung ginto, pinahalagahan po yan. Kaya dapat bawat oras po natin, huwag nating sasayangin sa mga walang kwentang bagay. Bakit? Dahil dyan ka sasamahan ng Diyos kapag ikaw ay masipag na anak ng Diyos. Eh kahit anak ka ng Diyos, kahit linggo-linggo ka nagsisimba eh, kung pagdating ng Lunes at ng Sabado, napakatamad mo na eh. Paano ka pagpapalain ng Panginoon? At ang katwiran mo, kung ang mga ibon na hindi nagtatanim, pinakakain ng Diyos eh. Ba, ibon ka ba? <laughs> O pwede, buitre. <laughs> No? Kung ikaw magiging ibon, pwede kang ihalintulad sa buitre kung hindi ka magtatrabaho. <laughs> Diba? Eh, kailangan po, bilang mga anak ng Diyos, kailangan, lalo nga tayong sumipag eh. Di ba? Bilang mga anak ng Diyos, mas lalo kang magsipag. Dahil pinagpapala ng Diyos ang tao masisipag. Eh kahit nga po hindi mga Kristiyano, sisipag, yumayaman. O di ba? O tignan niyo po yung mga Chinese. Hindi naman lahat yan born again eh. Hindi naman lahat yan Christian. Pero bakit nagsisiyaman yung iba? Ay, ang sisipag. Opo, ang Diyos sa masama at sa mabuti, sa may takot at wala sa Kanya, pinauulan ng Diyos. Pinapapatakan sila ng patak ng ulan at pinasisikat sa kanila ang sikat ng araw. Di ba? Kaya kung ikaw ay tamad, kahit ka pa Kristiyano, huwag ka nang umasa na ikaw ay pagpapalain ng Diyos. Kaya kailangan bilang mga anak ng Diyos ay maging masipag po tayo. Kung anong trabaho mo, sipagan mo. Eh kung ikay magtatanim ng kamote, di taniman mo ng marami. Ganun lang yan. Imposible namang hindi ka umani. Imposible namang hindi ka kumita. Di ba? Dahil ikaw ay pagpapalain ng Diyos. Kaya kailangan sa mga anak ng Diyos ay maging masipag. So tayo daw po ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang larawan, kung kaya tayo ay napakahalaga sa Panginoon. Pakatatandaan mo natin po mga kapatid, ikaw po pala ay special sa Diyos. Bakit? Nilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang larawan. Nilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Nilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang talino. Kaya walang anak ng Diyos na makitid ang utak. Kapag anak ng Diyos, malawak ang pag-iisip. Marunong umunawa at marunong magdesisyon kapag ikaw ay anak ng Diyos. Bakit? Nilikha ka ng Diyos ayon po sa kanyang larawan. At ang Diyos, talaga po, Kapag ikaw ay anak ng Diyos, magiging maganda ang takbo ng iyong pag-iisip. At magiging maganda ang takbo ng iyong pamumuhay. Hindi ko naman sinabing kapag ikaw ay naglilingkod na sa Panginoon, ikaw ay naging Kristiyano na, nagsisimba ka na linggo-linggo, hindi ko naman sinabing ikaw ay yayaman ka agad. Diba? Ang pinakang assurance natin, pinakang kasiguraduhan natin kapag ikaw ay naglingkod sa Diyos, meron ka na agad kaligtasan. Pero yung kayamanan, nasa sayo pa din yan, kapatid. Alanganin naman ako umaga, umaga maghapon nagsisipag, ikaw naman umaga maghapon nagtutulog. Parehas tayo payayamanin ng Diyos. Abay, sinong Diyos ang tinutukoy natin dyan? Ang Diyos po natin ay Diyos ng katwiran. Di ba? Matuwid po yan humatol. Alam niya ang kanyang pagpapalain, alam niya ang hindi niya pagpapalain. Alam niya ang kanyang iingatan, alam niya po ang hindi niya iingatan. Kaya kung gusto mo pagpalain ka ng Diyos, magsipag ka, magsikap ka bilang anak ng Diyos, at gusto mong ingatan ka ng Diyos, mag-ingat ka sa iyong sarili. Mag-ingat po tayo sa ating kalusugan. Kaya ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil ng pagsisikap. Dapat po ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil ng pangarap. Ba, may nakausap ako, hindi daw siya nangangarap eh. Kontento daw siya sa kanyang buhay eh. Anong klaseng pag-iisip naman yung kaibigan? Anong klaseng pag-iisip ka? Ano po? Hindi ka nangangarap? Eh, ang tao kapag walang pangarap, walang matutupad. Ay sabi nga sa tawid dagat ay ado. Anong matutupad kung walang pangarap? O, di ba? Oo, walang mabubuo pag walang plano. Tama. <clears throat> Isa lang ang sasabihin ko sa inyo, mga kapatid. Kapag ang isang tao hindi marunong mangarap, ano po? Alam niyo po kung anong klaseng tao yan? Po, yan yung taong walang pangarap. <laughs> May problema po yan sa pag-iisip. Maniwala po kayo sa akin. Kapag ang isang tao hindi marunong mangarap, may problema po yan sa pag-iisip. Maniwala po kayo sa akin. Yan po yung tumatawa ng walang dahilan, nagsasalita ng walang dahilan. Pero ang taong may pangarap, kahit hindi po umiimik yan, yung isip niya, nangangarap yan. Magugulat ka, isang taon, dalawang taon, 3 taon, 5 taon, 10 taon, biglang may natutupad. Bakit? Ay hindi mo alam, ay may pangarap pala yung tao yan eh. O, di ba? Kaya ang isang tao, tandaan niyo po, ang isang tao makikita mo kung may pangarap, makikita niyo po sa diskarte ng kanyang buhay. Opo, makikita mo ang isang tao, kahit po sa mga kabataan, kung iyan ay may pangarap, makikita mo ang mga galaw niyan sa bawat araw. Diyan mo makikita ang isang tao kung iyan po ay may pangarap. At tandaan po natin bilang mga anak ng Diyos, sasamahan po tayo ng Diyos sa ating mga pangarap.
Basta wag lang po tayong tatalikod sa Panginoon. Kasi kahit anong ganda ng pangarap natin, kapag tayo umalis sa paglilingkod sa Diyos, wala pong matutupad na pangarap. Kabiguan ang mangyayari sa atin. Pero kapag nasa Panginoon tayo, ang sabi sa Biblia, sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo ay iyong makakamtan. Ibig sabihin, magpatuloy po lamang tayo sa Panginoon, anumang sitwasyon po ng ating buhay, huwag po natin titignan ang ating sarili na bakit ngayon ay ang hirap ko lang, bakit ngayon wala akong pera, eh bakit ngayon wala yung gusto kong bilhin, eh bakit ngayon ganito ako. Huwag niyo pong titignan yan. Ang tignan mo, yung kayang gawin sa'yo ng Diyos. Na isang araw, pagpapalain po tayo ng ating Panginoon. Tayo tumayo, tayo manalangin. Panginoon, salamat po muli ng marami sa inyong biyaya at pag-iingat po sa bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat po ng marami sa inyong banal na salita, O Diyos, na kami ng iyong mga anak ay napakahalaga po sa inyo dahil po kami ay nilikha ninyo ng ayon sa inyong larawan at wangis. Patawarin niyo po, O Diyos, kami sa lahat naming kasalanan, sa isip, sa salita man at sa gawa, Panginoon, at lahat nawa ng aming pangarap na ayon sa iyong kalooban, tulungan niyo po kami na ito'y matupad. Paano niyo po kami ingatan? Sa isang linggo nakalipas, mas lalo po sa isang linggo aming harapin, ilayo niyo po kami sa anumang sakit at karamdaman, kapahamakan, kamatayan, gawa ng kaaway, at ang lahat ng aming kapatid sa pananampalataya na wala dito, ingatan niyo po sila at sa susunod na linggo, sama-sama muli kami na magpupuri sa inyo. Sa inyo po lahat ng kapurihan, sa pangalan ni Jesus. Amen.